Magluto na tayo. Nakapaghugas na. Nilinis ko kasi yung isda. Ang liliit kasi pala nang nabenta sa akin kahapon. Akala ko naman malalaki siya na G G. Maliliit pala kaya sinaga ko siya na ano, na linisan. Okay lang yun. Kumare ko kasi yun kaya parang nahihiya na lang din akong hindi bumili sa kanya. Ayan. Magpaksiw natin para masarap. Ito na yung ating sili. <laughs> Dami. P! Come here. <laughs> Pinagalitan. Ha? Bakit? Wala na? Mm. Kawawa. Ay. Tingin. What's that?
And you, it was for the train.
Naku, lagot. Asan na yung laman yan?
So, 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 Madonna and mountain.
Wala nang laman.
Yeah. They say hi.
Yeah, say hi. Come here, dito ka sa kabila. Di, kasi para ano.
My, this for Mika.
Yeah.
Mika.
Hello.
Hi. And this uh,
Hi. Frozen daw siya. <laughs> Frozen ka, baby?
yeah.
Wow.
Mika, we'll go big.
Big.
We'll go big and soy.
Ay, cooking. Ay! Baby ko, can you please get the ano, garlic?
Mika. We'll go big soy. Okay.
Opo. Yay!
Who's the guy?
Upo. Nasa ilalim, mahal. Ang liit, oh. <laughs> Ayun, baby ko, oh, please.
Oh, okay.
Upo. Kunin mo nga, mahal, yung upo ni Mika. Ay, yung garlic. Nasa ilalim, baby ko.
I got it.
Yay! Thank you.
I will. Go. Go. One never Yeah. If you could go. Yeah, go. I help you to copy it, okay?
Wait, baby ko ah. Timplahan muna natin yung ano, yung...
Hey. Hey, Sheila, yung careful. Careful, yeah, this
Opo, careful lang ako. Sorry po. Ah, uh, ano?
uh, monkey will her it, okay?
Opo.
Be sorry, it is so.
Opo. Careful lang ako. Baka ma, ma, ma ano, basag.
Yeah.
Okay, sorry Tana.
Only copy it is so.
Opo. Opo, opo. Opo, Madam Tana.
Mita.
Tapos, lalagyan natin ng, timplahan natin muna yung ano, paksiw.
I help you, Mita. Mita.
Ito yung ilalagay natin sa paksiw.
Mita.
Wait, mahal. Tapos, mag, mag, ano tayo, uh, chicken yung sa kanila ng mga ulam.
Mita!
Ay, mag-ano tayo, mag, piprito tayo ng chicken.
Mita,
Timplahan muna natin ang ating uh, paksiw.
Mita, that is like chicken.
Ayan, maliliit kasi siya, ang liliit. Kaya, ipapaksiw ko na siya lahat para
My eat. Mita, my eat.
uh, maluto na.
You eat, Mita.
Ayan. Opo. Ayan.
You eat it.
Sibuyas, bawang, luya, tsaka kamatis.
Mita, I that is like chicken.
Ayan. Tapos, uh, lagyan natin ng sap, ano, ah, uh, vinegar. Ayan, inubos ko lang. Pero meron tayong bago dito.
Chicken. I like chicken.
Ano? Ito. Ayan, saglit lang ha. Ang hirap kasi nang walang ano, walang camera.
Chicken.
Protect. Ayan ang sinasabi ko. Ayan. Ayan.
And the baba to me.
Lagyan natin ng lagyan natin ng suka. Ayan. Tapos konting tubig. Magic sarap. Ayan. Lagyan natin ng magic sarap. Mataas kasi yung gunting. Teka lang naman. Titimplahan lang naman natin.
Anna, Anna, boom, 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 boom.
Ayan. Magic sarap. Tapos, lagyan natin ng konting tubig.
Anna, Anna, boom.
Lagyan natin ng konting tubig. Ayan.
Tibi, tibi,
Tapos, lagyan natin ng uh, paminta.
Anna, Anna, boom, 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 boom.
Ayan. Lagyan natin ng paminta. Ay, bumukman, oh. Saglit. Kailangan natin na i-open.
It's the white one. White one, this one. What's The white one, white one.
Wait po, mahal. Wait.
Two, white one, two, two.
Busy pa si Mita. Busy pa. Saglit.
And then
Ayan, paminta.
is is is.
Tapos, uh, mag-aano tayo ng manok. Magpiprito tayo ng manok. Kaya, ulam naman ng mga bata. Yung paksiw kasi, yun ang sa akin. Saka yung upo. Magsigisa tayo ng upo. Naan lang natin. Wait lang.
I'm touching the chicken.
Ang ating electric pan ay nakatapat sa ano.
I'm touching the chicken.
Yun.
I'm touching the chicken.
Ay! Ano mo na naman yung chicken. Ayan.
The baby up, you know, chicken.
Ay, baby ko. Kunin lang. Ano na natin, ah, uh, gulay na natin ang mga upo ni Au.
Mita.
Galing to kay sa aking kaibigan. Binigay niya kay Au. Ayan.
Oh.
Kay Tita Au to galing.
Tita out, the baby up.
Yeah. Ayan.
Tita out.
Gisa na natin.
Tita out.
Kay Tita Au.
Hey, two for you, one for me. Uh, uh, ayo, but the sabongo, sige.
Sorry po.
Hey, don't do that.
Sorry, Tana.
No, dan, anatana, I'm frozen.
Ah, sorry. You are frozen. Sorry, frozen. Ayan. Basura muna natin itong mga anik dito para hindi tayo maabala. Ayan. Kita naman natin i-ano yung cellphone. Good morning ka na sa kanila.
Kinonin, kinonin the baby up.
Ka-baby love.
I'm frozen.
You're frozen.
Ako, you know, chicken, oh. <laughs> Chicken go. The chicken, I like chicken. The baby up. Kaya na. Mita!
Oh.
Yung fire! Akain yung food mo, oh.
No. Oh, bigay mo to kay mami, oh. Kumain kayo ni mami mo nito. Sarap to. B.
No, Mita. Busog si Tana.
Oh, pizza. Oh, pizza nga. Bigay mo kay mami mo. Dali, pizza, oh. Dali.
Pizza.
Yeah. Go to mami. Dali na. Sige na. Para may pizza.
Ayat.
Yeah, may pizza kayo ni mami. Dali.
Mita, ang sako.
Oh, it's okay. Ay. <laughs> Sumabit. Oh, dali na. Para may pizza kayo.
Pizza, pizza! Pizza, pizza! Pizza, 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 pizza.
Nalaglag pa ang aking sibuyas eh. Ayun, nag, nag, ano na tayo, nakasalang ng ating paksiw.
Pizza. Pizza,
O, sige na, opo. Sige na, akyat na doon. Kumain muna kayo doon. Dali na. Ayan, bigay ito ni, ni Sis Owl. Iluluto ko lang ka, ka, ano, ka, ka-partner siya ng aking isda. Para may din ulam si Chiki. Kasi si Chiki ay vegetarian na aso. Gusto niya ng gulay. Ayaw nga niya ng dog food. Ayaw niya ng dog food. Nandun lang sa isang tabi. Ayaw niyang kainin. Diyos ko po. Bagay, walang gastos. Bahala siya. Gusto niya ng pagkaing tao. Bahala siya sa buhay niya. Ayan. Po. Oh, bigay mo na. Para maka... Kumain kayo. Kumain kayong dalawa. Dali na. Po. Ibigay mo nga sa kanya. Nasaan na? Bigay mo sa kanya. Bigay mo sa mami mo. Go to mami. Go to mami. Bigay mo yun sa kanya. Bigay mo sa mami mo. Go to mami. Bigay mo yung pizza. Dali. Batang to. Busog daw siya. Iniwanan lang dun sa upuan. Ayan. Magluto na tayo para tayo nakakaurong sa buhay. Ayan, luto-luto na tayo. Di pa ako nakakapamalengke kaya kung ano yung nandito lang yun ang sinatsaga natin lutuin kasi uh, bisibisihan pa ako. Hindi pa ako makagora ng pamamalengke. Nakapag-grocery na ako pero di pa ako nakakapamalengke. Ayun. Alright. Bilis naman ng ano, ng minutes natin. eleven minutes kaagad. Di pa nga ako nakakahiwa ng ating ingredients. Ang bilis naman ng ating minutes. Gusto ko kasi eh, agad-agad matapos natin ang ano, silipin ng atin, natin ang ating paksiw. Ayan, kumukulo-kulo na siya. Ayan. Wala pa palang asin. Ito natin nalagyan ng asin. Lagyan natin ng asin ha.
Tapos lagyan natin ng ano, konti lang na sugar. Ayan. Para siyang spicy na sweet spicy. Ganun. Ganun. Dati rin ako marunong magluto. Kaso lang, uh, nung tayo nakapag-asawa din naman, kahit papaano natuto na tayong magluto. Kaya ayan, uh, medyo-medyo marunong. Ayan, hiwain na natin ang ating upo para tayo nakaka urong-urong na sa buhay. Bilisan na natin kasi tanghali na. Ititira ko to kasi bala ko to ilagay sa sini, si, sinigang na isda. Pwede yun, upo, tapos ilalagay sa sinigang. Sinigang gang. Hindi naman magreklamo yan eh. Nasa iyo naman yun kung kakainin mo. Ang mga lutuin naman, walang reklamo yan. Nakadepende na lang yun sa'yo kung gusto mong kainin o hindi. Parang ganun. Diba? Mm. Bilisan na natin. Para tayo nakakaurong-urong na. Si Padi ay nagre-relax. Relax daw siya ngayon kasi pagod daw siya kahapon. Layo ng ano eh. Binahe namin kahapon. Si Padi lang ang driver. Ayoko naman siyang mag-sub kasi hindi ko kabisado yung ano niya, yung motor niya. Tsaka si Padi mas magaling mag-drive kaysa sa akin. Ako kasi yung ano, pabebe ang drive ko, ang bagal, tapos dito-dito lang. Pag sa highway, medyo mabagal talaga ako. Maingat kasi ako. Kaya ang drive ko, pabebe lang. Hindi siya yung mabilis, hindi siya yung tama lang baga, ika nga, yung kaya lang ng ano ko. Kaya lang ng aking power kasi pag tayo nagmadali, syempre, hindi naman ako magaling mag-drive. Pero matagal na akong nagda-drive, kaso lang, sobra talagang ingat ko. Alam mo yung tipong hindi ako yung singit-singit, si ano. Uh, depende lang din pag uh, yung nagmamadali. Ayun, nasingit din minsan, pero hindi ganun ka lala ang aking singit. Kasi, anong sense ng panunumpa <laughs> sa L T O kung puro ka lang din naman singit. Kaya natatawa ko sa ano, may panunumpa sa L T O. <laughs> At ang kukuha ng license, ganun. Kailangan uh, manunumpa ka. Maliliit ng aking ano, sibuyas, pero bigay ito ng kapatid ko. Ayun. Hindi naman kasi niya ma-, hindi naman kasi maubos ang nanay ko yun, kaya dinala ko yung iba. Kasi uh, bubulok lang yun doon. Hindi naman mahilig magluto yung kuya ko at saka nanay ko. Kaya uh, ano na lang din, dinala ko na yung iba kasi sayang. Ayun, tanggalan na natin ang ating ang ating sinaing. Ito na yung ating chicken. Eh, sasalang din natin to kasi yun ang ulam nila, chicken. Nakakailang salang tayo sa maghapon kasi nga medyo maselan sa ulam ang aking mga kasama rito. Hindi sila basta-basta kumakain ng isda-isda at ano lang. Ah, salangan natin ang ating ipiprito ko muna yung aking ano, ang aking G G. Kasi yun ang isasama ko sa upo. Mamaya na natin ito lutuin itong chicken kasi para uh, fresh pa siya pag ano. Unahin na natin yung mga gisa-gisa para ito kasing G G na to, yung kumuha ako ng ilang piraso dun sa ating paksiw, papaksiwin. Ito yung ilalagay ko sa upo kasi wala akong baboy sa ref. Hindi pa kasi ako nakakapamalengke. Ay, inuna ko kasi yung grocery tapos medyo naging busy tayo sa pagkuha ng lisensya ni Padi. Tapos yung ako nagkaka-, nagpa-card. Sa mga kukuha ng license, ang dali lang po yung magpapareplace kayo ng card. Sobrang dali lang po, siguro ko two hours ang pila lang. Depende siguro sa kukuhanan ninyo. Merong mabilis, merong namang hindi. Kaya sa uh, Robinson Santa Rosa, mabilis. Yung kukuha ng card, fingerprint lang. Tapos kuha na yung ano, kuha na yung inyong <clears throat> na ano ko sa paksiw, yung inyong card. Fingerprint lang siya, tapos ano, ibibigay na sa iyo yung pinaka-copy mo ng uh, card.
Di ba yung copy nyo ng license nyo na ano, na papel. O, yung papel na yun, ipipresent mo yun doon. Tapos, iaano naman sa inyo yung pinaka-card. Maghintay kayo ng mga one to two hours. Kuha na kaagad. Ayun. Tapos, iabot na sa'yo. Nagtagal lang naman kami doon kay Padi. Kasi yung kay Padi, renewal. Nagtagal si Padi doon sa, ano, doon sa releasing. Ang tagal nagantay, Diyos ko po. Doon siya talaga inabot ng siyam-siyam sa releasing. Tapos, hindi ko alam, ihahabol niya pa pala yung kanyang, uh, rehistro ng motor. Sabay! Sabay ang lisensya niya at motor niya. Diyos ko po. Kaya, ang dami naming nilakad kahapon. Galing Robinson. Tumakbo kami ng ano, Biñan. Hinabol namin dun sa kakilala niya na ano. Kaya kung sino pala yung mga may work, gustong magpalakad ng kanilang rehistro, ayun. Mag-contact lang kayo sa amin ni Padi. Kami nang bahala mag-ano ng mga inyong ano, ah, rehistro. Sa iba ay two five, sa amin ay bigay lang namin ng two K. O lahat-lahat na yon, kami na bahala. Basta ipa-emission lang yung inyong motor, okay na, kami na magpa-process. Kaya sa lahat ng mga gusto magpa-process sa amin, may kakilala kami sa L T O kasi. Uh, magsabi lang kayo, matutulungan namin kayo, pero maliit lang din yung charge namin doon. Parang pang merienda, pang abala lang sa amin. Ayun. Mamaya uli kasi ang haba ng ating video. Magandang umaga sa inyong lahat. Putulin ko kasi para tapusin ninyo yung aking video na sa twenty minutes na. Bye-bye!